Maganda na, mas papagandahin pa ni kamahalang Turki Alalshikh ang undercard ng sagupaang Terence Bud Crawford at W B A World Super Welterweight Champion Israel Madrimov sa August three sa Los Angeles. Ito ay matapos i-anunsyo ni Turki Alalshikh sa kanyang social media na nais niyang isama sa undercard si former World Heavyweight Champion Deontay Wilder sa undercard ng Crawford versus Madrimov kapag lumusot si Deontay Wilder kontra kay Big Bang Zhilei Zhang sa June one. Ani Turki Alalshikh, mga amigos, the talented Jared Anderson is with us now on August third Riyadh season card at L A against the Bronze Bomber Deontay Wilder. If he's ready by then to fight after first of June's fight against Zhilei Zhang. I always believe that boxing would be at its peak when you have young American heavyweights like Jared Anderson, which I also believe in his talent and his promising future. My advice to him, focus on your future, training, and commitment, and you will reach to your goals. Happy to collaborate with Top Rank again. Riyadh season card third of August in L A will be one for the history. Patatandaan kamakailan nga lamang po nag-post sa social media itong si Bob Arum at naghahanap ng matapang na heavyweight na handang kumasa kay Jared Anderson. Si Jared Anderson ay twenty-four anyos pa lamang, may kartadang seventeen wins, no losses, no draws with fifteen knockouts. So sakaling matuloy po itong Deontay Wilder versus Jared Anderson, nako po mga amigos, napakatindi na talaga ng mga undercards sa Crawford versus Madrimov. Biruin nyo mga amigos, Isaac Pitbull Cruz, lalabanan si Jose Valenzuela, Tim Tszyu versus Vergil Ortiz Junior, Andy Ruiz versus Jarrell Miller, David Morrell Junior versus Radivoje Kalajdzic, Andy Cruz versus Antonio Moran. Tapos dadagdagan mo pa ng Deontay Wilder versus Jared Anderson. Aba naman, baka ito na ang tanghaling pinakamagandang boxing card sa taong twenty twenty-four kapag nagkataon. Anyway, sa iba pang balita mga amigos, ayon kay M P Promotions President Sean Gibbons, bagamat sa May six pa ang sagupaang Luis Pantera Nery at Naoya the Monster Inoue at ang target weight ay one hundred twenty-two pounds. Pero ngayon pa lamang po mga amigos ay nasa one hundred twenty-four point seven pounds na si Luis Pantera Nery. Ibig sabihin, konti na lang po yung kanyang tatapyasin sa kanyang timbang at pasok na po siya sa one hundred twenty-two pound limit. Kadalasan po mga amigos, yung mga boksingero, isang araw na lang bago ang laban eh hindi pa makuha ang timbang. Kaya naman senyales ito mga amigos na talagang maganda ang kondisyon ni Luis Nery ngayon at handang-handa sa laban kay Naoya Inoue dahil hindi sila na jeta or napiga masyado.